Yan mga idol, um, tayo ay nagtanim ng mais. Bali, pawalong araw na natin ngayon pagtatanim. Pagkakarga naman natin ngayon si Papa ng mais niya dahil hindi pa siya tapos mag-ani. Hahakutin natin dun sa kanyang kamalig para itaktak. Nasama ang mais kapag uh, nasa sako. Kailangan ay nahahanginan man lang. Yung unang tanim natin nung June three ay sibol na. Ano, busog. Yan. Ubus. Ayan mga idol, um, pakikita ko sa inyo yung tanim natin ng June three. Sibol na sila, malalaki na. Ari mga idol, ah. Ayan idol. Hmm. Sibol na sila. Yan. Doon tayo nag-umpisa sa baba. Doon. Sibol na.
Nakakatuwa lang mga idol dahil maganda ang sibol ng ating mga tanim. First time natin magtanim ng mais. Yan, doon na lang sa kabilang bundok na yun ang ating tataniman. Siguro mga two days o three days pa natin tataniman. Mabagal pa tayo magtanim. Mabagal pa tayo magtanim mga idol dahil first time nga natin magtanim. Um, sabi nung, nung nag-tracer sa akin, um, malaki yung puhunan mo pero mali yung diskarte mo, sabi sa akin. Sabi sa akin ay bawasan mo yung puhunan mo, baguhin mo yung diskarte mo, sabi sa akin. Kaya ngayong season, binago natin yung diskarte natin. Um, hindi na natin iniupa yung pagpapatanim. Um, ako na yung tumanim. Tingnan natin kung ano yung diferensya pag-ani. Dahil nung nakaraan, napakalaki talaga ng puhunan ko dahil halos lahat upa. Nagtrabaho lang ako ay nung nagbibilad na kami ng mais. Kaya lumaki ng lumaki yung aking puhunan, pero hindi naman nalugi, hindi rin naman kumita ng maganda. Kaya sabi nung veterano ni Kuya Sit nga, yun may-ari ng tracer, baguhin ko daw yung diskarte ko, sabi. Yung lawak daw na to na aking tinaniman ng two bags dati, kang, kung siya daw ang tatanim ay mga one bag lang. Ngayon tinaray nga natin na tayo magtanim. Um, yung standard yung sukat, um, seventy-five centimeter yung daan, tapos yung pagitan ng mais ay twenty-five centimeter. Yan, sinunod natin kaya mabagal tayo magtanim dahil deleting. Yan yung lawak na yun na two bags dati. Kakunti na nga yung tira, yun na lang bundok na yun ay halos aabutin lang ng isang bag yung lawak na yun. Tama nga yung kalkula ni Kuya Sit. Kaya nakinig tayo dun sa mga veterano mag mamais. Yan, tingnan natin kung ano yung diferensya pag-ani. <clears throat> Puntahan natin si Kabukid mga idol. Pagkakarga naman natin ng mais. Ayan mga idol. Ayun si Papa, si Kabukid. Nagsasako ng kanyang mga mais. Yan pa yung kanyang anihin, oh. Putihin, sakari, oh. Lawak pa. Tapos may bagong bukas pa yung kapatid ko na maisan yan. Kay Eileen at saka kay Poski. Yan, oh. Tataniman na lang din. Hawa na. May pangsalang pa kaming uling, oh. Napakadami. Mga isang daan sako siguro yan. Dahil panghakutin doon sa ibabaw, oh.
Hmm, tinitikman na ng mabait ng kay kabukid na mais. Hmm. Maganda naman ang puso, malalaki. Hmm. Hmm. Ganda oh. Kung ganito lahat. Boundary. Hmm. Ganda oh. Hmm. Mga idol, hindi na kami makapaghila ni Hinata. Napakadaming gawa dito sa kaingin. Pagkatapos ko magtanim, tutulungan ko naman si Papa mag, ano, magbalat at magputi. Dahil mahuhuli na siyang tumanim. Kumuha na ng magtatanim siya kanina. Iuupa na yung kanya. Pareho, ito yung kanya. Mga dilaw na andamo. Na-spray niya na to ng Grass Zero. Yun, paibabaw. Pupunta roon. Kabilang yun.
Mga idol, umaitlog oh. Ngayon mga idol, napakainit. Tapos mamaya uulan. Para mga idol, maraming salamat. Please follow and share and comments. Uh, maraming maraming salamat sa mga solid. Ingat kayo palagi. God bless you.